Guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Carriedo Station LRT1, no? Dito malapit sa Church ng Quiapo, Manila. Andito yung si Neneng B nagtitrending, yung nagtitinda ng sandwich overload. Ayan guys, grabe tao guys. Oh. Lahat. Makikita nyo naman. Daming tao guys. Ayan, alas 3 ng hapon ngayon, February 4. Ayan, ito yung sitwasyon ngayon. Update lang tayo dito. Ayan, ito na yung bagong dinudumog ngayon, no? Sikat na sikat na si Neneng B nagtitinda ng sandwich. Ayan, nakikita na overload. Ayan, si Neneng B nakakita. Ito lang yung LRT station, LRT1 station. Ayan, sa ilalim lang mismo, makikita nito. Ayan, dito na tapat na dito sa Philtrust Santa Cruz, Philtrust Bank Santa Cruz, ayan. Ayan, at ito ang diretso lang to yung Quiapo Church, no? Ito lang sa may Andok's. Ito lang yung Andok's. Ayan na yung pila. Nakatatlong ikot na linya. Ayan, nakikita niyo ng pila na yan. Nakatatlong ikot na. Ayan. Hindi tayo makalapit mga idol. Malapit tayo. Concentrate na si Neneng B sa pag-serve, no? Paglalagay ng cheese sa kanyang ham sandwich, no? Niluluto yung hotdog. Ayan.
Di makita. Oy, anong ulam?
Mano ulam?
Anong ulam?
Kita na.
Tara, tara.
Si Neneng B.
Yan, te, baba na lang tayo, te. Wala kasing daanan dito. Baba na lang tayo.